Kinuwestiyon ng minorya ang pagpapabalik sa Senado ng na-contempt na D P W H engineer na si Brice Hernandez. Giit ni Senator Joel Villanueva, tila si Hernandez kasi ang nasunod, gayong nagdesisyon na ang plenaryo na sa Pasay City Jail siya ikukulong. Sinagot ni Senate President Tito Sotto ang issue, gayon din ang puna ni dating Senate Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta tungkol sa pagtutol ni Sotto na gawing state witness ang mag-asawang Discaya. Saksi, si Raffy Tima.
Para patunayan daw na walang katotohanan ng alegasyong kumikbak siya ng thirty percent sa mahigit tatlong daang milyong pisong flood control project, may handang gawin si Senador Jinggoy Estrada.
Ako, I'm open to any, any investigation. In fact, Mister President, ngayon pa lang, kahit hindi, hindi pa nagko-comment sa Blue Ribbon Committee ni Senator Lacson, ngayon pa lang, I'm willing to sign any waiver to open my bank accounts. I don't know with Senator, Senator Joel, maybe will also conform with my idea.
Ang alegasyon binitawan ni Engineer Brice Hernandez, dating Assistant District Engineer ng Bulacan First District Engineering Office, sa pagdinig ng Kamara nitong Martes. Na-contempt sa Senado si Hernandez noong pagdinig ng Blue Ribbon Committee noong Lunes. Noong Martes, inilipat siya sa P N P Custodial Center matapos siyang umapela ng proteksyon sa Kamara dahil sa pangamba raw sa kanyang seguridad. Pero kinabukasan, nagmosyon si Estrada na ilipat si Hernandez sa Pasay City Jail, bagay na inaprobahan sa plenaryo. Matapos malipat sa Pasay City Jail si Hernandez, naghain ng petisyon ng kanyang kampo para sa writ of amparo para maisailalim siya sa Witness Protection Program at maibalik sa P N P Custodial Center. Kanina, humarap sa Pasay R T C Branch one one two si Hernandez para sa inihain niyang petisyon. Sa sulat naman ng legal counsel ni Hernandez kanina, umapela sila na ibalik siya sa Senado. Ngayong may bagong tiwala raw sila sa ilalim ng liderato ni na Senate President Tito Sotto at Blue Ribbon Committee Chairman Senador Ping Lacson. Kung papayagan doon nila si Hernandez na manatili sa Senado, patunay ito na handa ang Senadong harapin ang mahirap na katotohanan. Agad din aprobahan ni Sotto ang hiling ng kampo ni Hernandez at inaasahang maharap siya ulit sa Blue Ribbon Committee.
Sir, granted yung petition.
Ay, hindi pa tapos. Mahabang labanan pa. Okay?
Dahilan ng ah, court, bakit uh, na-transfer siya sa Senate?
Uh, there was a consensus between parties.
Hirit naman ni Senador Joel Villanueva na inakusahan din ni Hernandez ng pagtanggap ng kickback, nakapagtataka dahil plenaryo ang nagdesisyon na ilagay siya sa Pasay City Jail. Si Brice na naman anya ang nasunod. Dagdag ni Senador Rodante Marcoleta na dating Blue Ribbon Committee Chairman, ang naturang komite lang ang pwedeng magtalaga kung saan i-detain ang isang witness na cited in contempt. Dagdag ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, tila naging V I P witness si Hernandez.
Peace of heart and mind. Yung oras ay nagugol din doon sa pag-uusap na bakit parang naging Senate V I P etong si Assistant D E Brice na pinag-usapan na sa Senado at meron pong uh, Meron pong motion na inapprove ng buong Senado na sa Pasay City Jail, pero walang konsultasyon ay nandito na ulit.
Paano siyang nasunod sa P N P Custodial? Paano siyang nas- nasunod sa Pasay City Jail? Puro ayaw niya nga yun eh. Di ba? So it's uh, ano, maling opinion. It's their opinion.
Sa sesyon kanina, muling binueltahan ni Estrada si Hernandez.
Why are we giving so much importance or credence to this person who is a liar, who is the number one suspect of this corruption, what is happening in our country today? Bakit? Bakit? Meron ba nagproproteksyon sa House of Representatives?
Naglabas din ng hinaing ang minorya na nakadirekta mismo kay Sotto dahil tila hindi raw sila pinoprotektahan ng bagong mayorya. Puna ng Senador Bato de la Rosa, tila nilaglag ni Sotto ang minorya sa pagsasabing gumigimik lang sila ng kwestiyonin ng minorya ang naunang pagdetain kay Hernandez sa P N P Custodial Center sa halip na ibalik sa Senado.
Ang Senado po, hindi po ito noontime uh, T V show na puro gimmick ang uh, ang ating uh, tinitik up dito. Uh, kami po ay nag- nag-raise dito ng legitimate issues uh, which requires legitimate attention.
Ang pahayag na ito ni De La Rosa hindi pinalagpas ng Senate President.
Just because I mentioned that Martin Romualdez called me does not mean that ako'y sumunod sa kanya. The request was coming from the House of Representatives and the request was to retain Hernandez in the, in the Congress. At doon ako hindi pumayag. Is that being tuta?
Si Marcoleta, pinuna rin ang mga pahayag ni Sotto sa affidavit ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya at sa pagtanggi niyang pirmahan ang rekomendasyong gawing state witness ang dalawa.
Ang sabi po ninyo, with reference to the affidavit of the Discayas, may suspetsa kami na inedit yung affidavit. Mister President, <clears throat> ito po ay indirect affront to the integrity of this representation. Yung lamang pong pagsuspetsahan niyo na inedit yung affidavit, uh, paano kayo nagsuspetsa? Ano po ang ginamit ninyong batayan at pagsususpetsahan ninyo na maring inedit yung affidavit?
Para masagot ang mga tanong, bumaba si Senate President Sotto mula sa rostrum. To the rescue din ang ibang miyembro ng mayorya.
Kung gagawin silang uh, uh, state witness, uh, kinakailangan buo, hindi edited. Uh, and when I refer to edited, sila bilang mga testigo, kine-edit nila.
Kung opinion ko hiningi, binibigay ko opinion ko, hindi ko tinatago.
So if you don't like my opinion, I'm sorry, Mister President. But that's how it is.
Sa huli, pansamantalang sinuspindi ang sesyon para
The Committees on Health and Civil Service
One, two, four.
mag-usap-usap ang mga senador tungkol sa pinakaugat ng issue.
and prepared way of.
Ano ba ang kapangyarihan ng Senate President sa mga petisyong pinagbotohan ng buong plenaryo?
Yeah, same issue. May, so that isang sagutan na lang.
I believe we have reached a consensus. Mukhang hindi naman po siguro tayo mag-away na yun. No need for a vote with the minority leader uh, and the group. Uh, I believe that uh, better coordination na lang po. And we agreed to coordinate better with the minority floor leader and
Para sa G M A Integrated News, ako si Raffy Tima, ang inyong Saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.